Nangunguna si Kuya, nangunguna si Kuya.
Hindi, panalo yun si Taba.
Pila na lang.
12? Wala ko sa'yo.
Ito yung presidente ng Balubad chapter. Oh. Shoutout ka, Brad.
Shoutout mga buddy.
Ayan. May palaro sila ngayon.
Dati di ba sakto lang, mas maliit konti. Oo, nilagay na. Oo nga, nakita ko nga sabi ko, puta, alam ko matagal ko bago wala. Tulad ng araan. Sabi ko, puta, mati.
Hindi, paano bang ano yung ano nyo rito? Ano bang... Oh. Dali.
Sa Balubad chapter ngayon may Thanksgiving kami, mamimigay kami ng laruan tsaka candy, tapos magpapalaro kami. Thanksgiving namin to sa Balubad chapter. Meron sa lahat ng chapter, sa lahat ng Magic Band, Merry Christmas. Ito yung Thanksgiving namin. Happy New Year, Merry Christmas.
Balik ni Ansel, tawakan.
Lalo na sa Marikina County. Merry Christmas, guys. Buddy. Ito yung project namin.
Shoutout sa Balubad chapter. Mabuhay kayo. Long live.
Uy talaga ako, wala kayong bilib sa akin. Doon na natulog. Sabi ko na ako.
Shoutout, Brad.
Hindi ko matid, lasing na rin ako.
Shout out, Merry Christmas sa Balubad Chapter.
Yan.
Community Service. Salamat.
Malanday chapter, bumabate. Shoutout, buddy.
Shout out.
Press, shoutout.
Unang project ko as press. Long live sa lahat.
Okay. Jong, shoutout ka.
Shoutout nga pala sa Balubad Chapter.
Yun, salot. Shoutout, Brad.
Long live, long live.
Yun. Brother, shoutout, brother.
Bilis lasing na nga daw tayo. Thank you po. Pupunta ko tayo. Saan?
Magic 5 o mas kilala sa tawag na M5. Ito ang ika-6 na pasok sa listahan natin. Kapatid, ang Magic 5 ay napagtibay lamang noong April 23, 2004 sa kadahilan ng marami ang hindi pagkakaintindihan ng bawat isa. Pero teka, huwag mong iisiping bagito lamang ito. Dahil bago pa nabuo ang Magic 5 ay napakahaba na ng pinagdaanan nito. Bago pa man maging opisyal na tawag dito ang Magic 5, ang tawag na talaga dito noon ay Magic. Ito ay nabuo pa noong mga taong 1977. At alam mo ba na ang Magic 5 ay binubuo ng 9 na fraternity? At kabilang dito ang mga sumusunod: Crime Buster, Phi Lambda Epsilon, Alpha Rho Omicron, Delta Sigma Phi, Delta Sigma Family, Laysam, Samahang Bicolano, Sigma Iris Group at Krima. Marami ang nagsasabi na solido ang samahang ito at magpasa hanggang ngayon nga, kitang-kita naman kung paano sila sumikat.
Muna natin sa maikling dalangin para magpasalamat sa itaas. Damhin natin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa araw na to. Muli, nagsama-sama mga kapatid upang bigyan ng kasiyahan ang mga bata dito sa taas ng Balubad Chapter. Gabayan niyo po. Hello, hello. Gabayan niyo po ang aming Gabayan niyo po yung mga papunta pa namin mga brad upang sumuporta dito sa aming project. At palagi niyo lang igabay lahat ang mga gawain namin para sa makatulong sa mga komunidad. Amen.
Amen.
Oh, mga kids, ready na ba? Alam niyo ba yung Karera ng kalamansi.
Nagsisimula na po tayo.
Ano muna tayo? Magkampi-kampihan muna tayo. Yan. At kampi na kayo, kampihan na kayo. Para mamaya, hahatiin ko kayo kada team. Ano muna kayo? Kampihan, kampihan, dalawa.
Partner, partner.
Partner, partner muna. Para mas wala. Tapos dito pila. Dito pila. Ganun.
Diyan, huwag mo lang magpapasounds ha. Hayaan mo lang muna. Mamaya natin magpapasounds pagkatapos.
O, saan tayo, saan tayo?
Tutok mo lang, buddy.
Dito, dito ba? Tapos dito sila magsisimula. Di ba ano yan, mas pwede na, pwede na yan. Sali ka team nila. Dalawang team lang, pila. Sampuan agad. Dami yan. Hindi pwede limahan eh. Ayan, sige. Sige, kung nila abutin. O, lima-lima lang, para sandaan lang. O, 5 lang daw, 5, 5. Ng kalamansi. Tapos, dala-dala yung kalamansi, ilalagay sa bibig yung kutsara, nandun yung kalamansi. Tapos iikot doon. Babalik ha. O, tag-iisa kayo kalamansi, tag-iisa kayo kutsara para hindi ano, hawa-hawa sa bibig. O, player 3. O, player number 4. Isa pa, ay, isang kampi rito eh, apat pa lang kayo eh. Sino dito isa? Sige, sali ka na. Sali ka na pala. Hagisan ng karera ng kalamansi sa Balubad chapter. Hawak, hawak. Oh, isang player na lang. Isang player na lang kulang dito. Sali ka na lang. Hindi, kasali ka sa second game mamaya eh. Doon ka sa, ano, sa paubusan, ano, ng coke. Post ko nga lang dito kanina eh. Wala yung isa. Out dito. Nauna si ate, nauna si ate. Excited eh. Baby girl, huwag ka magmadali. Ready na to. Game. Oh, ulit, ulit, ulit. Nalaglag yung kalamansi. Hindi, kakamay na lang, hindi na pahirapan mamaya. Mamaya, pagdating dito, gaganon. Papasa mo sa kampi mo yung kalamansi. Oh, game, game, game. Oh, ready kids? Yung team dito, okay na? Oh, ready ka na? Ready ka na, boy? Okay, ready na raw ta. Oh, game, game, game. Ready, get set, go!
Anti-bracket kayo, ah. Yan, para maluwag. Ganyan, ganyan, ganyan. Ah, para ano. Yan, diretso mo yung kamay mo. Tayo, diretso mo. Oh, itong games natin, pabilisan to. Nakalaro na ba kayo nito? Pabilisan? Pabilisan maubos ng soft drink. Ayan, wala mukhang sanay na sanay ito ah. Oo, ganito ah. Mapapalaban ka. Oh, may soft drinks opener ba kayo? Yung straw, yung straw.
Sista na sista.
Yan, mamaya, kayo din magkakalaban. Ano talaga? Ay, mamaya magkampihan kayo dun sa ano, sa parking. May isa pa naman tayong game. Eh, buksan mo na. Bukas ba? Hindi hahawakan yung bote ng soft drinks. Pag humawak sa bote ng soft drinks, disqualified na, talo na. Kamay sa likod, yung isa kamay sa likod, yung straw, yun yung kulang. Sige, lapag nyo na yung straw nyo, para di kayo mahirapan. Wow, wow, wow.
Pwede, nakaupo na lang kayo. Angel seat, angel seat.
Ito pa. Ayan, meron pa isa. Oh, ready, ready, ready. Papakalaban.
Ayun, second round na oh. Banat, banat!
Okay, okay. Okay, game. Ready, ready, ready. Kamay sa likod, handa. 1, 2, 3, go! Nangunguna si Kuya, nangunguna si Kuya.
Hindi, panalo yung si Taba kasi malaki bodega niya eh.
Huwag mo sobrahin. Malaban kayo.
Wala mo ba?
Oh, huminga, huminga, huminga.
Diba?
Ano?
Oh.
Ayun na, taas. Ito panalo.
Oh, nanalo si Kuya Yellow.
Ito panalo.
Wala, nanalo na si Kuya Yellow. Oh. Bigyan ng jacket yan.
Kuya, may pamasko ka.
Dahil ikaw nanalo, congratulations. Oh, ubusin niya raw, ubusin niya yung... Kaya ulit kayo, kaya ulit.
Pa-video tayo ah.
Para ano, dalawa sa isang pinggan.
Dali na.
O sa isang paper plate, pabilisan ng manang ng barya.
Congrats sa Balubad Chapter.
O sige, ganun kayo, pwesto kayo doon. Dito. Sino magsali?
Batiin mo yung ano, Marikina Council, batiin mo.
Marikina Council. Merry Christmas po.
Merry Christmas. I love you, I love you.
Love you all.
Ayun sila oh. <laughs> Gag. Buddy, anong game sila?
Find the missing. Hindi English pen. Okay, hanapin ang barya sa ilalim ng lamesa. Ay, ng upuan. Harina pala.
Sarina, Sarina.
Hanapin ang barya sa harina. Hindi, matik na yan. Pag nakita nyo na yung, ano, magkakalabanan sa loob ng, ano, ng pabilisan si Kuya. Bigyan ng jacket yan. Sponsor by Lambda Epsilon, Balubad Chapter.
Yan nanalo, ito. Ito nanalo.
Sabi ka nanalo.
Yun, bigyan mo, dali. Ito nanalo. Yun, pakita mo, pakita mo, pakita mo, dali.
Ready, ready, ready. Ito ba kasali? Kasali yan, kuya? Sige, dyan, ubusin natin yan. Haba nyo, ha? <laughs> Ready, ready, ready. Out ka na. Hindi mo naiintindihan instruction. Hep, hep, hooray. Diba? Hep, hep, hooray. Yes, yes, alam na, alam na. Hooray. Oh, hindi, sample ha. Kaya nyo ha. Hep, hep, hooray. Hep, hep, hooray. Ready, ready. Oh, ready na to ha. Oh, hep, hep. Ulit, wala, wala, wala. Practice na. Oh, ulit, ulit ha. Okay, game, game. Hep, hep. Left out. Hindi ka nagtaas ng kamay. Okay. Tanggal ka agad.
Galing sana eh, no? Tama yun, wala na eh.
Boys, ano, mamimigay na?
Mamimigay tayo ng libreng laruan sa mga bata para sa pamumuno ng Balubad Chapter Philambda Epsilon.
Alright, long live.
Wala nang 50, pila na lang doon. Pila na lang.
Kumain ka muna. Baka nanonood na yung lalamunan.
Naka-live tayo, umingay. Ah, marami nanonood?
Oo, marami. Okay, ano muna tayo, isang hilera muna, picture daw muna tayo, picture.
Dalawa? Oo. Buti nag-i-stay sa atin eh.
Malakas.
Usog, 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 usog.
5 o mas kilala sa tawag na M5. Ito ang ika-6 na pasok sa listahan natin. Kapatid, ang Magic 5 ay napagtibay lamang noong April 23, 2004 sa kadahilan ng marami ang hindi pagkakaintindihan ng bawat isa. Pero teka, huwag mong iisiping bagito lamang ito. Dahil bago pa nabuo ang Magic 5 ay napakahaba na ng pinagdaanan nito. Bago pa man maging opisyal na tawag dito ang Magic 5, ang tawag na talaga dito noon ay Magic. Ito ay nabuo pa noong mga taong 1977. At alam mo ba na ang Magic 5 ay binubuo ng siyam na fraternity? At kabilang dito ang mga sumusunod: Crime Buster, Phi Lambda Epsilon, Alpha Rho Omicron, Delta Sigma Phi, Delta Sigma Family, Laysam, Samahang Bicolano, Sigma Iris Group at Krima. Marami ang nagsasabi na solido ang samahang ito at magpasa hanggang ngayon nga, kitang-kita naman kung paano sila sumikat. Magic 5 o mas kilala sa tawag na M5. Ito ang ika-6 na pasok sa listahan natin. Kapatid, ang Magic 5 ay napagtibay lamang noong April 23, 2004 sa kadahilan ng marami ang hindi pagkakaintindihan ng bawat isa.
Pero teka, huwag mong iisiping bagito lamang ito. Dahil bago pa nabuo ang Magic 5 ay napakahaba na ng pinagdaanan nito. Bago pa man maging opisyal na tawag dito ang Magic 5, ang tawag na talaga dito noon ay Magic. Ito ay nabuo pa noong mga taong 1977. At alam mo ba na ang Magic 5 ay binubuo ng siyam na fraternity? At kabilang dito ang mga sumusunod: Crime Buster, Phi Lambda Epsilon, Alpha Rho Omicron, Delta Sigma Phi, Delta Sigma Family, Laysam, Samahang Bicolano, Sigma Iris Group at Krima. Marami ang nagsasabi na solido ang samahang ito at magpasa hanggang ngayon nga kitang-kita naman kung paano sila sumikat. Magic 5 o mas kilala sa tawag na M5. Ito ang ika-6 na pasok sa listahan natin. Kapatid, ang Magic 5 ay napagtibay lamang noong April 23, 2004 sa kadahilan ng marami ang hindi pagkakaintindihan ng bawat isa. Pero teka, huwag mong iisiping bagito lamang ito. Dahil bago pa nabuo ang Magic 5 ay napakahaba na ng pinagdaanan nito. Bago pa man maging opisyal na tawag dito ang Magic 5, ang tawag na talaga dito noon ay Magic. Ito ay nabuo pa noong mga taong 1977. At alam mo ba na ang Magic 5 ay binubuo ng siyam na fraternity? At kabilang dito ang mga sumusunod: Crime Buster, Phi Lambda Epsilon, Alpha Rho Omicron, Delta Sigma Phi, Delta Sigma Family, Laysam, Samahang Bicolano, Sigma Iris Group at Krima. Marami ang nagsasabi na solido ang samahang ito at magpasa hanggang ngayon nga kitang-kita naman kung paano sila sumikat.
Maraming maraming salamat sa mga sumuporta sa lahat ng chapter. Mabuhay po kayo, long live. Salamat, salamat, salamat ng marami.